Usapang basher tayo mga Lods. Bilang isang content creator, sino sa inyo ang nakaranas ng mabash sa kanyang video content na ginawa? Labas ang dila. Ako? Halos tuwing mag-upload yata ako dun sa isang YouTube channel ko, lumalabas mga basher ko. Pero, sa totoo lang, mas okay ang may basher. Basta wag lang yung below the belt. Kasi, dagdag views din mga yan eh. Nauuna pa nga lagi sa comment section. Ang ginagawa ko pagka ganyan, siyempre, nire-replyan ko, pampadami din ang comment yun eh. Sinasagot ko sila in a humble way. Yung sagot na, yung sagot na magalang, pero pag inintindi mong maigi, may patama sa kanila. Kasi yung mga basher, tao din yan eh. Hindi sila robot o halimaw na dapat nating katakutan. Pag binastos ka sa comment section, bastusin mo din, pero in a nice way. Parang ganito. Alam mo, ang cute mo, hayop ka.
Karga nga tayo, hindi na tayo gasolina. Oh, kaya pa naman yan hanggang bukas.